Tayo na? Oo. Lalong gumanda ngayon. Lalong gumanda ngayon.
Hindi mo inano kanina yung reels ni naka-live
Hello mga kagurong misyonaryo, kumusta?
Oh, wow.
Andi dito po kami ngayon sa G S I S, Pasay City. Samahan niyo po kaming libutin ang gus- malapalasyong gusali ng G S I S.
Ganda.
Parang hirap na yung kuya mo. Sabi, wala naman akong utang eh. May nag-reply daw na
Now serving F zero three two at counter F one.
Pero pa-refill. Yun ang nangyari doon sa
Now serving F zero two nine at counter F two.
Kaya hanggat maaari, hanggat maaari, sixty na, kasi pag sixty-five na. Saan tayo? Doon na lang tayo sa mga ganyan.
Gusto ko na mag-retire.
B two.
Gusto ko na mag-retire na as early.
Now serving E zero one five at counter E two.
Ako, kampante ako, mabayad na sayang naman. Hindi nga.
Kaltasan na sa G S I S.
Kaya, yung biyenan ko, nanay ni Mimi, sa bagay noon, magkano yung kaltas.
Now serving C zero three four at counter E two.
Dinala niya dito ang payslip, nagsulat pa yun. Wala. Ang tagal na niya na natapos, siging kaltas hanggang sa nag-retire siya. Sinulatan, walang bumalik sa kanya. Ay, paano pa ayusin ni nanay yun noon eh.
Now serving one six at counter E one.
Ay, dapat pala, inano ko to, no?
Now serving C zero
Inano ko to sa Union Bank.
Ha?
one six at counter E
Sel.
Ama?
one.
Sa Union Bank.
Hi.
Marami bang pipil Marami bang pipilapan?
Now serving C
Na ano na?
Pag nag-ano sa Union Bank, samahan mo ko sila.
zero one six at counter E one.
Napakabilis po ng transaction namin dito ngayon. Hindi kagaya nung before pandemic na napakaraming tao. Ngayon ay talagang mabilis dahil wala pa kaming isang oras ay tapos na kami. Kaya ito po ay pababa na kami mula sa second floor papuntang ground floor. Yan, napakaganda dito ng landscape niya.
Decision nila ngayon. Si Jelay. Ayaw. Ayaw mag-picture. Lalo na si, lalo si Rian, sumisimangot, sumisimangot pa. Sa akin, ayan, si Jackie talagang ano. Parang sila sila mag-picture. Si Rian, ayaw. Wala kayo sa buhay niyo. Hindi na kayo mahirap.
Hmm, ang ganda, ah.
Magandang tingnan dito mga kaibigan, no? Ceiling pa lang, oh. Malapalasyo talaga, ang ganda. Hmm. Dati maraming bus dyan sa baba. Ngayon wala nang libreng bus daw. So, mamaya maglalakad kami. Mga ilang metro lang naman.
Ang ganda ng ano, sir.
Ang ground.
Maghintay tayo ng bus. Ganda, sir, ah. Ito ang gandang tingnan, sir. No? Wow.
Ito mga kaibigan, pauwi na kami. Maglalakad kami ng ilang metro papunta doon sa labasan dahil walang libreng bus na. Uh, meron daw doon sa labasan mga libre, ah, mga tricycle at saka orange na van. Ganda oh. Thank you for watching.